Okay. Ilalagay na natin ang thickener. Unti-unti. Habang hinahalo natin ng mabagal. Ito yung mabagal lang na halo habang ilalagay natin ang thickener. Ayan. Then, pag nailagay na natin yan, naubos na at natunaw, i-rest natin ng 24 hours. I-rest natin ng 24 hours yan. Papahinga natin. Then, pagkatapos ng 24 hours na resting period, pwede na natin itong isalin sa mga bote ang dishwashing liquid na ginawa natin. Ayan. Ayan. Maganda ito sa mga kananayan, mga mamis na gusto ng extra income. Pwede ang maging customer mo lang dito, mga kapitbahay, kakilala, mga kananay sa school, ka-churchmate, lahat ng K, pati mga kaaway. <laughs> Ayan, magiging customer mo yan. Siyempre, aalukin ninyo kasi ang dishwashing, lagi yang ginagamit sa araw-araw. Kaya, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-order na kayo ng dishwashing liquid para makapagsimula na kayo ng inyong negosyo.